OFW, katulong. Napakababa ng tingin ng iba sa pagiging katulong sa ibang bansa. May iba na nagsasabi na kaya tayo napadpad dito kasi wala tayong pinag-aralan. Medyo masakit sa tenga, lalo't yung nagsabi sa atin ay nagtapos ng college at may trabaho sa Pinas. Pero take note, hindi lahat ng katulong dito sa ibang bansa ay walang pinag-aralan. Maraming nagtapos sa kani-kanilang course, pero ito ang pinili nila na trabaho. Bakit? Kasi mas sapat ang sahod. Ang mga katulad kong OFW, hindi dapat minamaliit ng kung sino man na may magandang trabaho dyan sa Pinas. May pinag-aralan kayo, dapat alam nyo kung ano ang halaga namin sa bansa. Ano nga ba? Milyon kaming mga OFW na isa sa nagpapayaman sa bansa natin. Hindi man ako nakapagtapos o yung tingin ng iba na wala akong pinag-aralan, at least alam ko yung halaga ng pagiging OFW dito sa ibang bansa. Real talk. Minsan, pag nagpo-post yung mga OFW o katulong na katulad ko ng mga gamit na nabili nila or kung ano-ano pa, hindi talaga maiiwasan na may magsabi na, "Nagmamayabang, eh alam naman na katulong lang." Deserve naming ipagmayabang kung ano ang meron kami. Bakit? Unang-una, pinaghirapan namin yon. Pangalawa, hindi namin hiningi sa kahit na kanino yung mga bagay na pinopost or pinagyayabang namin. Oo, ayoko sa mga taong mapanghusga. May pinag-aralan ka nga, pero wala kang karapatang manghusga ng ibang tao. Dapat pag nakikita mo yung taong mas mababa sa'yo, dapat magpasalamat ka pa nga kasi andyan ka sa lugar mo at wala sa lugar namin na mga OFW na minamaliit mo.